Grabe guys, gusto ko lang naman sana magpagupit pero ba't ganto?
Magandang hapon. Di ba ikaw yung mahina na kinakalaban sa 1v1?
Di boss, magpapagupit lang ako.
Hindi, hindi.
Wala sana akong balak labanan siya pero nangungulit talaga.
Ayaw mo ba talagang kalabanin?
Hindi, magpapagupit lang ako kuya.
Ay, hindi, hindi pwede. Yung mga kinakalaban mo, mahihina yun. Ako na lang. Para mapakita ko sa tao na ako pinakamalakas mag-Moskov.
Dito? Mag 1v1 tayo dito?
Yes, dito sa shop ko.
Paano pag natalo kita?
Eh, lilibre kita ng gupit. Tapos paano naman pag matalo kita?
Pag natalo mo ako, anong gagawin natin pag talo ako?
Kalbuhin kita pag natalo kita.
Kalbo!
Oo, para mas maganda. Para mapakita ko sa tao na mahina ka talaga, ako ang malakas.
Oh, sige guys, kakalbuhin daw niya ako pag natalo ako.
Nathan yung ginamit nitong barbero. Nakita ko siyang low HP kaya labis akong natukso.
Hindi ka. Go! Uy, mahina.
Kada mapipitas niya ako guys, inaasar niya ako. Syempre kahit biro-biro lang yun, nasasaktan ako ng husto. Buti sa pangalawang sabayan namin, lahat ng aking lakas ay bigay todo.
Wala eh, napindot ko yung Aegis. Bakit kaya?
Palo din siya mag-Nathan kahit papaano. Isipin niyo sa kada makikita niya ako, palag-palag din si Kuyang Barbero. Malakas ang loob niya kasi alam niyang lugi ako sa early. Subalit hindi niyo ako makikitang aatras. Hinarap ko pa rin siya ng may buong puso at lakas. Ngunit sa kasamaang palad, ako'y minalas.
Eh, mahina.
Hindi ko pinapahalatang naiinis ako, akin na lang sineryoso. Tingnan nyo na lang kung ano ang magiging reaction nito. Kapag natalo ako dito guys, kakalbuhin niya daw ako. Eh ayaw na ayaw ko pa naman yung ganong gupit. Kaya't pinakitaan ko na siya ng mga galawang malupit. Kita nyo, partida naka-winchalant na siya niyan. Ako wala pa. Paano na lang kaya kapag meron na? Sa puntong yan, halos hindi na siya nagsasalita at umiimik. Kanina napakaangas at mabagsik. Kapag Nathan talaga yung kalaban guys, kawawang kawawa lang yung Moskov dyan. Pero kahit na ganun, nagagawan ko pa rin ng paraan. Magugulat na lang siya, nandito na ako bigla sa kanyang rikulan. Natatawa na nga lang ako eh kasi hindi niya na ako magawang tingnan.
Hindi ko napipindot talaga palagi dito.
Siguro ramdam na ramdam niya na ang aking kalakasan. Hindi na ako natatakot sa kanya. Dinidikit ko na kaagad sa bato para ako ang mauna.
Ang inang win nito. Oh!
Di daw niya mapindot yung Winchalat niya kaya siguro lagi siyang nabubura sa mapa. Pero tingnan natin ang resulta kapag napindot niya na.
Laki live skill yun.
Kahit gawin niya na ang lahat guys, di niya na talaga ako kaya. Syempre late game na. May kasabihan nga tayo eh, ang bida nagpapabugbog lang sa una.
Kaya pa kaya?
At ayun na nga guys, natalo ko man si Kuya, at least ginawa niya pa rin yung best niya. Kung gusto niyo rin magpagupit, puntahan niyo lang siya dito sa General Trias Cavite, Sierra Nevada, Phase 1.
Nice na pala eh. Nice game, nice game.
Wala na.
Panalo ako, no?
Sige. Salamat, salamat.
Nice game, nice game. Paano yan? Di mo ako makakalbo.
Wala na eh.